Hello guys! Welcome back to my vlog. Ang silaw. Hindi siya tirik, hindi siya super, ano, init, pero masilaw. Medyo kulimlim.
Agad. Ito to man eh.
Hi, Ate Nikki. Part 3 ng aming vlog. Part 3. Samantalahin natin para maiba naman. Maiba naman yung ating vlog. Hindi yung laging araw-araw hatid sundo, hatid sundo sa school, baka magsawa kayo. So, isisingit natin. Sana magawa namin na yung Saturday ay makapag-bonding kami ng ganito. Bihira kasi umuwi yan si Kuya. Si Ate Kim, weekly. Sana magawa natin. And pag Sunday, yung family lunch doon sa farm. Ang silaw. Aray ko. Ah, hindi makatayo. Grabe.
Naambush ako!
Ah, mukha. Face reveal, pagbasa. Face reveal, pagbasa. Maaga pa. Naghihintay yung trabaho namin sa farm, guys. So, after naming mag-swimming, mag-work-work sa farm, magdidilig kami ng fertilizer. So, yung isang channel ko ang gagamitin ko. Baka hindi pa po kayo naka-subscribe doon. Antonio de Charlie Farm. Subscribe po kayo doon. And ang mga vlog ko doon ay tungkol sa aming munting farm, sa mga tanim, paano mag-alaga ng tanim, paano mag-harvest, sino ba magkamali sa pag-harvest. Ayan, padaong na sila, oh. Padaong na sila.
Ini, oh.
Ay. Kuya, dito ka ta ma-thumbnail ako. Dali. Kailangan ko ng thumbnail. Halika dito, kuya. Dito ka.
Ano?
Ma-picture lang ako. Dito ka sa likod. Sa likod. Oh, diyan ka, oh, sa may ka, kuya. Oh, diyan ka na. Igdig, igdig, oh.
Oo.
Te, abot. Hain ka, Ate Kim. Lapit konti, Ate Kim. Ate Kim, lapit konti. Oh, ta pang-thumbnail. Kita na ba? Asa na? Oh, ayan na.
Bye, bye, bye.
Laki-laki mo na, ang laki-laki mo na.
Pag iyan na minsan ni Mami, bye-bye vlog.
Bye-bye. Ha?
Oh, dali na. Kanor na lang,
dali, ako lang ko. Kuha mo ni Nora. Nor.
Kuha mo ni. Peace.
Ayan.
Mo na daw ka ni. Ka, ano ka ni?
Tapos na sila maghila. Mag-aano na yan, guys. Lilinisan na yung lambat. Ikakarga na. Then magpaparte-parte na lang sila nung isda na nakuha. Ayun naman, oh, nakalagitnaan na ng nahulog nila. Nahulog. So kami pala ay nandito sa Pacific Ocean. Ayan. Itong dagat dito sa amin, banda rito. Sakop ng Pacific Ocean. Kita ba?
Hindi ka mag-clear ka.
Hindi, iatras ko nga ng konti. Ayan. So doon sa nakikita nyo, guys, ano na yan? Kawalan. Ayan, kawalan na yan. Yan na yung gitna ng Pacific Ocean. So, andun yung Albay. Ayan yung Albay. Ay, yung Mayon, oh. Yang may usok na puti, dyan yung Mayon, pero hindi makikita, maulap. So, doon naman yung Caramoan. Ayan. Then, ayun ang Mount Iriga. Mount Iriga. And ayun ang Mount Isarog sa bandang Ocampo, Pili, Goa, Tigaon. Ayan. So, ganun. Doon ang Lagonoy. And kami ay nandito sa San Jose.
Saro pa.
Nagpurudo na sa amin.
Okay na? Okay na?
1.2 daw ang grades. Tingnan nga natin ang grades na 1.2. Ganyan pala. <laughs> Ganyan ba ang langoy ng grades na 1.2?
Ganito ho!
1.2 sa PE. Iba naman kasi ang swimming pool sa dagat. Sa swimming pool, malayo yung malalangoy mo. May ano eh, walang ano dun eh. Walang, anong tawag niyan? Walang pressure. May vlog pala ako siya. Naputol.
Ayan, samantalahin at hindi araw-araw ganito. <laughs> Pagbalik sa school, mga stress na naman. Maano lang kasi, maalat ang ano ng dagat, kaya masakit sa mata. Hindi katulad sa swimming pool. Tsaka yung ano, tubig dagat nakakaitim. Lalo ganitong may sikat ang araw. Maglangoy na, maglangoy na at ano na tayo, aahon na. Oo, ang dami nang namamangka. Pero paano ang buwan eh? Pabilog ang buwan. Ay! Maglubog-lubog na tayo at uwi na kami, guys. Tara, let's na. Oh, nakabanlaw na ako. Let's go. Bakat ang bilbil. Tara, let's. We're going. O, kanya-kanyang bitbit. Kanya-kanyang bitbit. Sa akin, tsinelas lang. Mickey, towel, cellphone nyo. O, di ba? Nakapag-relax. Nakapag-bonding saglit. And naghihintay ang trabaho sa farm. Saturday, labada day. Makunat sa buhok ang ano eh, tubig dagat. Mapapalaban na naman nito si Cream Silk. Kaya yung gusto ko maiksi yung buhok ko. Kita yata kilikili ko ah. Ha? Ano? Manan! Noy! Magpaa na lang ako. Para maano naman yung paa ko. Ma-exercise. Tara. Malapit na, oh. Ilipat ko yung camera, guys. Yan, pauwi na kami, guys. Paakyat, oh. Sana makaakyat. <laughs> Paakyat yung mababa yung lupa dito sa ano, padaw. Aray ko. <laughs> <laughs> Paakyat. Kita nyo guys, oh. Paano, palusong yung daanan. Hinuhukay kasi. Inaayos na yung kalsada dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Mula doon sa highway, ayan na, nakarating na dito yung semento. Sementadong kalsada. Ayan, dyan yung boulevard. At nag-start na sila. Dito, nagtatambak na rin. Naghukay na. Buti naman hinukay. Kaya pala nagtingin sila doon sa mga drainage. Talagang lalagyan talaga yan ng agusan ng tubig mula sa ano, palayan. Doon dadaan sa likod. Yung dating ano, daanan ng baha.
Sa kalutong.
Oo. Kasi doon manggagaling yung tubig dito. Para hindi na magbabaha sa kabahayan. Yun yung ano, dati pa naman yan na plan. Ha? Saan si Kanor? Kanor? Nauna na? Pauwi na kami. Ito you guys. Noong panahon, noong first time na magka-cellphone ako, wala pang signal dito. So para magka-signal, ano pa noon, Globe or TM, Touch Mobile pa. Dito, oh, dito lang yung mag-signal noon. Pumupunta kami dito. Pumupunta kami dito. Boundary to ng Zone 5. Ayan, Zone 5. Ito, Zone 4. May diwata sa Zone 4. <laughs> Ayan. Ayan, dyan kami galing. Umikot lang kasi ang kalsada ay nandoon.